Anong? Kokomo?
Opo, sa dulo pa po.
Okay, salamat. Thank you. Po. Kokomo? Kokomo?
Dumi ng gulong natin. Nagbakat.
Erin, sabihin mo kung malapit na.
Yeah. Yeah. Sige, go.
Hindi tayo pwede masyado.
Go.
Pwede masyadong mababa.
Lagi ka na naman.
Tignan ko.
Okay ka lang?
Ka na naman na.
Ska, tignan ko.
Malayo pa.
Hindi tayo pwede masyadong mababa.
Hindi siya.
Pwede, pwede.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Hey, apaka-solid. Hey. Kokomo. Boy, oh, sarap yan boy ah. Tutong palata. <laughs>
Ang lakas ng hangin kasi. Hindi ko ano eh, tansyado eh.
Ah, baka itututong yan?
In charge ngayon sa...
Uy. Napaka-solid par. Liana! Hi! Say hi guys! Hi guys!
Say hi, guys!
Lamig no? Lamig?
Ano, ambon. Oh, ito na, may sapatos na siya.
Oh, dapa ka dyan ah. Set up. Alright. Uy, maambon mal. Baka. So, yung setup namin, the owning tent. Di namin siya nagamit kasi yan. Bumalik ko, napakalakas ng hangin kanina. Ayan siya. Kaya ayusin na muna natin yan. Mga par, dome tent. Dome tent. Ganun pa rin, Moby Garden, dalawang Decathlon. Ayan, nandun isa, dalawa. Ayun, napakaangas ng view dito mga bossing.
Magplato na tayo ng ilaw pala.
Hey!
Hindi, kahit bukas.
Ayan nga.
Mali, ano na ako
Good day na. Hello!
Tapos saan ako magluluto? Rito na lang?
Silipin muna natin yun, tapos balikan natin si Rowena. Pag pwede si Eliana doon.
Oh, paddle, hit the paddles, guys.
Ha?
Here's your paddle.
Silip ka.
Pwede si Eliana. Balikan natin. Oh, goods in the hood. Oh, good.
Kayo na kayo? <laughs>
Ha?
Punta kami dyan.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the waste.
All goods. Ito yung makikita dito. Ah, okay. Hanggang taas. Pag galing kayong Kamp Kokomo, ayan. Gagamit lang kayo ng kayak. So para mga 15 minutes.
Tapos ito na yung makikita nyo. Hanggang dun sa taas. Ayan. Maulan lang ngayon kaya sobrang putik tsaka malambot. Ayan. Oh, solid. Ganda. Oh. Hey. Yun oh, putik. Putik. So ito yung tuktok. Ito siya. Dito mga boss, pwede rin kayong magbalsa. Ayan, may balsa sila dito. Tapos pwede rin kayo mamingwit. May pinaparentahan silang ganito, alam ko. Ayan siya. So doon na, banda doon, merong grotto. Doon na kami nanggaling. Okay, siguro mga 15 minutes. Ayan. Maganda naman. All goods in the hood. Alright. Medyo mahina lang yung tubig dito. Tsaka wala talagang signal. Pero may free wifi naman sila sa Starlink. Ayan. Okay. Paulan-ulan nga lang. Pabago-bago. Maliwanag, maaraw, umuulan. Ayan siya. Okay, so sulit naman yung bayad. Murang-mura. Okay, 3 days 2 nights tayo dito mga bossing. Ayan. Napakalakas ng hangin. Ayun. Kaya tinupi yung awning tent namin. Biglang hinangin. Ayan siya. Kaya, bumaliktad. Bumalik ko yung bakal. Pero ganun talaga, experience. Alright, let's go.
At level eh. Haba pala ng lakad niya.
Ah, yun pala yung taas oh.
Ayun pa, sa taas mo. Tapos may daan doon?
Oh, yung ito yung pinasukan natin una, di ba?
Ah, makalimutan ko nakasabit lang ako ah.
Sorry!
So?
Kita.
Yeah. Okay, go, go, go.
Hindi. Yan. Kaya tinitignan ko. Yay! Ayan na. Pero maputik na yung gulong mo ah.
Oo, oh, dyan, no? Ayun si tatay, oh. Ilang minutes na?
Ah!
Ano, nagpo-play ka pa?
Okay pa?
Yes.
Yes, go.
Naka-red.
Na-red pa.
Red.
Kumakit.
Okay.
Wala.
Okay. Okay.
Go. Yan, ganyan daw.
Ganda, oh.
Ay, kanan, kanan. Kanan ka.
Hawak ka.
Putik.
Ha? Ano?
Putik. Balik ka?
Hindi na kaya. Putik.
Ay, puta.
Bakit?
Wala, patras ka na. Baka talsik. Atras ka lang yung linya mo.
Tuwid mo lang daw. Tuwid lang. Atras. Tuwid lang.
Tayo ka na ta?
Yeah.
Sabi na,
Diretso lang.
Atras.
No, diretso lang, paatras.
Kaya lang dumudulas yung sasakyan ko, gano'n.
Eh, tuwid lang.
Yeah, man.
Okay, matigas na yung lupa.
Ano no? Ang lalim?
Basa.
Lalim, man eh.
Maulan.
O, diba? Kaya ka umalis eh.
Ah. Buti hindi umabot sa'yo.
Hindi, nakita ko na siya. Ah.
Dito, pwede
Labas ka naman.
Oo, oh, palabas. Labas.
Atras.
Yan, sige.
Baba ka na kaya, Erin. Laglag ka. Up, up.
Up.
So, dito tayo. Ngayon, at nababa, nababa. Hindi ko na kung gaano kalalim na aano ng
Yeah. Yeah.
Sasakay ako.
4x4 na to.
Up, up.
Up, up, up!
Yan, atas mo pa dito.
May gate.
Yan, diretso.
Yeah! Go!
Okay. Okay na. Pag ganun na.
Sakay na daw kayo!
Sasakay ako.
Sige, likod mo. Taas mo. Yan na.
Nana.
Whee!
Lalaro to eh. Katmon na, katmon.
Si tatay eh.
Lalaro din eh.
Maniwalang ano eh, kaya eh.
Papa-eyewash mo na pag uwi mo.
Ayos lang yan, pagbaba natin. Oh, di ba? Alam na kung saan galing.
Kadaan.
Ah!
Solid. Right, napakaangas. Ito yung aming cook. Hello. <laughs> May turista. Ah, napakaangas mo naman boy.
Yan ang aming import. Guess.
Yan ang aming guest. Yung panahon dito, pabago-bago. Ayan. Uulan na araw. Ganun lang. Pwede kayong mangisda, tas magbalsa, may grotto doon. Mga 10 to 15 minutes yun, no boy? Yung pinuntahan natin. Kasi ganun. Yun lang, masaya naman. Libre lang yung balsa pagka saglit lang yung kayak. Ah? Buko, mura din, 20 pesos. Mga nasa isang litro. <laughs> Daming laman eh.
Uy, nagpa-araw si Eliana.
Ayun, no. Doon sila.
Kahapon din nagpa-araw siya.
Yun, so pag maulan na, kaya naman ng 4x2. Ayun, medyo dudulas-dulas lang kayo, pero kaya.
Kaya pala nilagyan din yan.
4x4 basic. Pag 4x4, pwede kayo maglaro doon, no, sa taas. Basic. Diba? Babalao lang kayo. <laughs> Hey, ayun, mataas.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow.